Mga SMG Toto. Boss Franky, mekaniko. Ano, nakatutok pa, electric pang kailangan dyan, no? Soundtech, electrician. Ano ba tawag dyan? Electrician, di ba? Yun, maraming maraming salamat syempre kay Boss Franky Fajardo sa mga nangangailangan dyan ng soundtech, electrician, magician, at lahat na may siyan. Basta magaling tong tao nito, napakalupit niyan, maraming alam talaga yan. Nagmekaniko rin yan. Basta maraming ano, Franky Fajardo sa Facebook. Pag may kailangan kayo yan, sa sasakyan, sa motor, tsaka sa sounds and lights, lalo na magaling, napakagaling na lights man yan. At saka DJ, napakalupit niyan. Marami nag-enjoy last time doon sa event namin dahil siya yung nag-spinner.
Pag wala kang alam sa buhay, mamamatay ka sa gutom.
Gugutom ka, tama. Okay na yan, huwag mo na ikabit. Daming dala, parang babaklasin eh. Parang yung overall. <laughs> Baka para yung overall yung motor eh. At yun, nagkasunod-sunod yung gastos natin yan. Dapat magpapalit ako ng baterya dahil parang hirap start. Pero hindi naman pala baterya ang problema, spark plug. At dinistrong ko pa nung mekaniko kahapon yung baterya natin. Napakalakas pa rin ng karga hanggang ngayon. Kaya yun, nagastos, nasayangan tayo ng konting budget doon. Pero kung amo na kahit paano napapatino naman ng konti yung motor natin, nagiging service natin yan. Thankful tayo dahil kahit sabi ko nga, ganyan na ganyan yung una kong motor na nagagamit dati. Kaya yun. Tsaka maraming maraming salamat kay Boss Franky. Pinuntahan pa tayo dito niyan sa Saudi Arabia para gawin lang yan. Napakatindi ng init ngayon dito sa Plaridel. Pero yun, basta maraming maraming salamat at sa lahat ng mga tropa natin na kailangan ng electrician dyan o magician, PM nyo lang, Franky Fajardo. Sama nyo na si Christopher Cruz. Yan. Pag sa mga gustong magsugal dyan, lubayan nyo na yan. Basta maraming maraming salamat kay Boss Franky Fajardo. Pag kailangan nyo ng DJ mahusay na spinner, hindi kayo mapapaya dyan kay Boss Franky Fajardo. Message nyo lang sa Facebook at madaling lapitan, mahirap lang hanapin. Yan lang. Salamat sa panonood. Sumayin niyo kapayapaan. Peace be with you. God bless. Naka-4 na ka ako. Pero ka ba? Gawa ka lang naman ng ilaw eh. Napakadumi ng damit mo.
Para kang gumawa ng fortune.
<laughs> At yun na nga, tapos na po at yari na, nagawa na ni Franky Fajardo yung ating mini farlight ba tawag dyan? At yun nga, may napansin ako na hindi pala pantay yung pagkakalagay ng pulang ilaw. Parang yung signal light, dapat nandoon yun, magkatapat yung signal light. Ayan, na mali ng lagay. Pero okay lang yan, madali lang naman kaya ginawa na natin. Tayo na gawa, tayo na nag-adjust. Yan, isang mabilisan. Tapos i-test natin yung kung ano yung magiging ilaw. At may napansin ako. At yan na nga, babiyahe tayo. Medyo baliktad din yung light high, ano niya? Yung high and low niya. Kaya mamaya pagbabaliktarin ko yan. Kasi yung high niya, pag naka-low ako, naka-high yung white. Pag naka-high, pag naka ano, basta baliktad. Yun na lang sa madaling salita. Imbis na pag naka-high ako, yung yellow nakababa. Tapos pag naka-low ako, yung white naka-high. Kaya ibig sabihin, talagang silaw na silaw kahit ano gawin ko doon sa magiging ilaw. At saka medyo maluwag, ina-adjust-adjust ko pa ng konti. At saka pagdating ko rito sa bahay, syempre, kukuha lang ako ng tools na gagamitin natin. At isang mabilisan lang yan. At ito na yung i-road test ulit natin. At kahit papaano naman umayos-ayos na. At medyo may konting adjustment at konting ikpitan pa. At nakita nyo si tinest natin sa madidilim na party lang dito at medyo maganda-ganda naman yung sakop na ilaw. At saka yan yung high natin na ginawa at saka ito yung low. Yan, talagang silaw to pag ano, pag nag-high ka. Kaya kailangan syempre. At saka yun nga, nakikita nyo may na-adjust-adjust pa natin ng konti at maipipix din natin yan. At yun, maraming maraming salamat ulit kay Boss Franky Fajardo kahit na may sabsablay lang konti, pero yan, maraming maraming salamat dahil kahit papaano nga inayayos-ayos at may katulong tayo sa mga ganyan mga bagay. Yun, muli, pag kailangan nyo, PM nyo lang si Franky Fajardo sa Facebook.